Mga ka-surprise surprise, it is summer of twenty twenty-five, March po ngayon, and karaniwan sa atin, di ba, natatakot po na pag nagkaroon ng sunog, baka mawala po yung mga memorabilia natin, lalo na po yung ating mga photo album. So, karaniwan din sa atin, tamad naman magpicture one by one ng mga hard copies ng mga photos natin. So, I thought of a brilliant way na para pag nagkasunog sa bahay, ganon, hindi na mawawala yung ating photo album. So, ang gagawin po natin mga ka-surprise, surprise, gagawan po natin siya ng video. So, ito po yung photo album mga ka-surprise, surprise. And medyo kinakabahan po ako. <laughs> Na-browse ko naman po siya kasi meron po akong mga photos na medyo masabihin natin ano, rated P G, ganun, <laughs> mga surprise. But anyway, so ito na yon mga ka-surprise, surprise. Without any further ado, ayan. So I think this photo, hindi ko na sabihin isa-isa, no, kasi baka maboring naman tayong lahat. So tingnan na lang natin, ayan. So ayan, yan si Daddy. Ayan. Sana kung masipag lang ako, nilagyan ko dito ng mga description eh, no, para alam kung ano yan. Ayan. Parang hindi nag-ano, nagpo-focus.
Kaya pala dalawa. Sabi tignan mo tingnan mo ginagawa natin.
So, di ba, let's say masunog itong photo album na to, at least kahit paano, ayan, may vlog na tayo ng mga pictures. Hindi yata ganyan. Try nga natin ganyan. <laughs> Paano ba? Ayan. Ay, mas okay yung ganito. Ayan, siguro i-focus din na lang natin isa-isa, no? Para kahit hindi na natin na-explain isa-isa. Kasi di ba, ang corny naman nung let's say isa-isa ikukwento mo. <laughs> So, naggaganyan po ba kayo mga ka-surprise, surprise? Yung mga, what do you call this? Um, nag-hard copy kayo ngayon, ganun. Parang hindi na uso, ano? Yung may film. Or sa digicam, ganun. Uso pa ba mga ka-surprise, surprise? Parang wala na, no? Ayan. Diba? Nag, ano, nung uso pa yung contact lens, mga ka-surprise, surprise, ayan. <laughs> Contact lens pa more. Ito yung first time ko nakasakay sa airplane, mga ka-surprise, surprise. I think this is going to Boracay or going back to Manila. Ayan. Siyempre may mga paganyan, may mga paganon. Ayan.
Pero gala ka ng gala. Ha?
Uh, nung uso pa yung F four, siyempre na-experience natin maging tayo si Wachilay. Wachilay, si Dao Ming Si. Ayan. Ito, cute to. Diba? Sweet-sweetan. Sweet-sweetan ako. <laughs> Sweet-sweetan ako. Kinakabahan din ako mga ka-surprise, surprise. Baka mamaya bigla, bigla tayo may makitang morbid dito. Wala naman sana. Kasi medyo binrowse ko na siya. Parang wala naman ako nakita. Sana wala kasi <laughs> kasi good luck, diba, pag meron. Wala naman sana. Kinakabahan talaga. <laughs> Yun, ganun mga ka-surprise, surprise. Diba? <laughs> Kinakabahan talaga ako. Baka mamaya ang haba-haba ng video natin tapos biglang may, may rated P G tayo makita. <laughs> Bibilisan ko na lang bigla pag ano, <laughs> pag meron. Eto, nag-pass away na ito si Tosh. He passed away already. Di ba mga ka-surprise, surprise. Hindi ako Piolo Pascual fans ha, pero di ba? Piolo Pascual talaga. <laughs> Mag-ano nga tayo guys. Hindi ako anong ganon, yung i-compare ka sa mga celebrity, ganon. <laughs> Aljur Abrenica. <laughs> Oh, eto mga ka-surprise, surprise, Pia Wurtzbach. <laughs> Pia Wurtzbach ka dyan. Eto mga ka-surprise, surprise. Si Ma- Marinera. <laughs> Marinera. Marinara. Ayan. Seafoods Marinara. Ano to? Boarding yung sa Angkor Wat in Cambodia. Ayan. Ayan, nung ano pa ako, nung bata pa ako, nakita nyo naman mga ka-surprise, surprise, talagang eto ako, ayan. Talagang hindi na makabasag, ano, hindi na makabasag lahat ng babasag. <laughs> So, ayun, may tali sa leeg, ganun. <laughs> And my sister ko, ayan. When she was very little, O, diba? Starstruck na agad mga ka-surprise, surprise. And I think this is my ano, youngest photo. Ito, ito yung pinaka-youngest photo ko. Ayan. So makita nyo mga ka-surprise, surprise, mahilig talaga ako sa couch. <laughs> Eh, ito na po mga ka-surprise, surprise, yung talagang true performer. Ayan. Ayan na po yun. I think ang tumutula ako dyan, ang tula ko yata dyan yung ang batang walang bagong damit. Parang ganun. Ayun, nakahawayan ako dyan. So meron pa ba? Kinakabahan ako. Yun na nga lang muna. So wala naman na yata. Baka kung ano yung ma- mabuklat natin dito. Ito si Mami mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ito yung ma- mother ko. Ito yung sister ko. Ayan. Uh, college friends. Kinakabahan talaga ako dito. Ayan. Childhood friend. Dao Ming Si. <laughs> Ayan. So, yun lang ano. Ayan. So, again, kung tinatamad po tayo na mag mag-picture isa-isa ng photo album natin, kasi natatakot po tayong pag nasunugan tayo, baka mawala na yung mga memories natin. Ganun lang po gawin nyo mga ka-surprise, surprise. I-video nyo na lang. And, ayun. Mga ka-surprise, surprise, di ko na po papahabain. Puputulin ko na po yung video.